Hello mga kapiks, kumusta? It's me again, Piks Vlog. Welcome back muna naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, nandito kami ngayon sa Sugbo Municipality po mga kapiks yan. Kasi kumuha kami ng police clearance sa requirements para sa in-apply namin Christian. So ako nakakuha na ako ng police clearance. So yung kulang na lang, medical. So si Christian ay nandun pa sa loob. Inaano pa. Inaano pa yung may ano pa siya, may record. So wala naman na mga kabis. Nandun lang pa siya kasi nahuli siya, nauna ako sa kanya. So ito na. At nakakuha na rin kami ng ano, ng barangay clearance. So kahapon nakuha namin at pumunta kami dito ng ano kahapon din, kaso lang magpapa-online pa at hindi namin alam kung saan magbabayad. Buti na lang o kanina pumunta kami ng ano 7-Eleven kasi sa Palawan pumunta kami, sabi na kung sa bangko kayo, sa Land Bank kayo babayad, doon kayo sa 7-Eleven. So nung pumunta kami doon, eh, may kailangan pa ng transaction code. So kailangan eh, hindi ko inano kasi baka magkamali, kaya naisipan ko na ngayon pupunta kami dito. Buti na lang ay nasikaso kami ng isang ano pa, pagpunta namin may isang ano ata yun, enforcer. Buti na lang tinuruan kami at dito na lang kami bumayad ng sa Palawan. So malapit lang dito sa baba. Yan, kasi nasa ano ko mga kapiks, parang bukid po to. Tingnan nyo sa baba. Yan. Nasa taas po ako mga kapiks. Kasi yung ano nila, yung municipality nila ito nasa taas. Tsaka yung police station nandun sa ano, nandun pa si Christian. Hinihintay ko lang. Yan, tingnan nyo. Kita dito yung ano sa baba kasi nasa taas ako. At yan nga oh, nung inano ng ano, andito na po si Christian. Lalabas na. So nakabayad kami, doon kami bayad sa Palawan sa baba, doon lang sa baba. So yung kulang na lang requirements namin, medical. So magpapamedical kami doon na sa Cebu City. Bukas pa kami pupunta doon. Kasi inuuna muna namin yung requirements. Kasi mahirap kasi pumunta doon pag hindi pa kumpleto. Eh, medyo malayo yun, balik-balikan. Magastos din yun sa ano, sa gasolina.
So, balik muna kami ng ano, mga Piks, Sugo. At yan na, mga Piks, nakauwi na po kami sa bahay. At kadadating din ni, ano, ni Sia galing sa school kina ni Papa Bits. Yan, ano na lang yung kulang sa amin, ano, sa medical.
Guys, nandito na po ako. Adi may suray mo Papa nga dara.
Prito ni isda. At magluluto naman ako ng ano namin, ulam ngayon. Yung dinner. So, may tuloy dito sa ref. Priprituhin ko na lang. Para madali kasi alas 12 na. At yan ho, mga kapiks, ready na po yung aming tanghalian. So, nagluto ko ng pritong isda, tuloy, tsaka sawsaw na maanghang, may sibuyas tsaka kamatis, at bumili rin si Papa Bits ng balbakwa tsaka ano, sitaw, gulay. So, ayan, mga kapiks, samahan niyo muna kaming kumain. Let's go.
Almost ka man.
So, ayan, mga kapiks, kain po tayo.
Pray na, pray.
Bless us, O Lord, for these thy gifts, which are about to receive through thy Christ our Lord.
Yan, hindi tayo umabot kay Sia na nag-pray. Nanghalian po tayo, guys. Ayan, nakatalikod pala ako dyan sa ano. Hi, guys. Kain po tayo.
Ha? Ay, hindi.
Ito sa kanto. Pwede ba kutsara siya? May sinasabi si Papa Bits. Ano ng pinggan? Ito man, oh. Ito man. Nabos mo pag
Ito.
Yan, pagkuan.
20. Ini?
Pagkat lang. Tignan mo, Ira.
Din, ini.
Kain po tayo, guys. Kain. Manananghalian muna tayo.
Ano tayo mo?
Ito ka din.
Ha?
<laughs>
Ayaw na ito. Sabaw.
Dami. Sabaw, okay na.
Utang, be. Ito.
Dali, dali ba na? Huwag pa eh.
Sitaw. Patani. <laughs> Tamban tuloy.
Hindi naman marang siya. Sabaw ka.
Saka may balbakwa si Papa Bits, may balbakwa. Diri marang.
Ang kaya pansit canton na marang. Sawsaw ka.
Diri marang.
Diri marang, oh. Sawsaw. Nanan.
Ang sarang.
Mama. Nan. Jesus. Sige na. Sawsaw na. Diri marang. Ang bisan na. Sawsaw man, sawsaw. Ito man ito.
Marang.
Ano?
Piskanton? Inaano mo na piskanton? Diri man it maharang. Ayaw sumawsaw si Sia dahil maanghang daw.
Ha?
Kain tayo, mga kapiks, na balbakwa.
Nag-TikTok man kamo ni Kuya, no?
Ano?
Tumayo kamo.
Na ano, ma?
Ano to? Bukog?
Maharang!
Nas? Diri ngani maharang.
Maharang.
Yan o, mga kapiks, tapos lang yung kumain at maano na yun ngayon, panahon ngayon. Uulan na naman, medyo mahangin. So, nandito ako sa labas. Yan. Mahangin. Ewan ko ata kung may bagyo ba o sobrang lakas ng hangin, mga kapiks. Umuulan na. Ano pa lang, yung oras pa lang is alas 4, pero madilim na. Yan, umulan na po. Yan, yung motor libre washing na. Nasa labas lang. Ulan, ulan. At yan mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo ulit. At syempre, kung bago pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Paki-click na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So yun ang mga kapiks, thank you for watching and see you in our next vlog. Bye-bye!